Mega love shoutout po Uno Crispatoda ng Barangay 662 Zone 71 Paco, Manila. Libreng sakay po bukas, June 24, 2024. Mega love shoutout din po sa ating punong barangay, Honorable Maria Iskaasi. Dito din po ang pilahan sa may barangay din po ang ating Uno Crispatoda na mag-start po bukas ng umaga 7 o'clock hanggang 9 o'clock po ng umaga ang libreng sakay po June 24, 2024. Sa pangunguna po ng ating presidente ng TODA ng UNO, shout out po kay Ma'am Miriam Bermudez po ang ating presidente ng TODA. And shout out din naman po sa ating Boss Edwin Bermudez po na siya po talaga ang nag-inform sa akin din na libreng sakay po bukas ng umaga, start ng alas 7 hanggang alas 9 ng umaga po. 62, para sa kaalaman po na lahat, bukas po is June 24, kasabay po na pag-anniversary po ng ika-9 na anniversary po ng Uno Crispatoda po na dito po nakapila sa ating barangay. Ito po yung pilahan po ng Uno Crispatoda na para bukas po ay libreng sakay po bukas mga 7 o'clock hanggang 9 o'clock po ng umaga. Sa pangunguna po ni Ma'am Miriam Bermudez po at saka si Boss Edwin Bermudez, dahil nga po dito po ang pilahan kung sakali po ay pupunta kayo ng TAF bukas mga alas 7 ng umaga hanggang alas 9 o pabor po doon dito sa mga sa Paco Palengke. Dito po ang pilahan bukas po. Kaya po mga Cristobalian, libre pong sakay bukas mga alas 7 ng umaga hanggang alas 9 ng umaga po. Narito naman po may nakausap ako ng isang driver po ng Uno Crispatoda para po bukas ay magbigay po siya ng mensahe para po sa kaalaman po ng mga Cristobalian. Narito po si Sir Albert po ng Uno Crispatoda po. Siya po ang magbigay ng mensahe para karagdagan po para sa Cristobalian. Pakinggan po natin. Meron po tayong driver po dito na nakapila. Tatanungin po natin kung ano po talaga ang kaganapan bukas po kasi nga ay ipagdiriwang po ang ika-9 na anibersaryo po ng Uno Crispatoda dito po sa ating barangay sa 662. May isang driver po natin na kakausapin kung ano po talagang kaganapan bukas. Po ng Uno Crispatoda si driver Albert. Ano po bukas po sir ang kaganapan para sa pagdiriwang ng ika-9 na anibersaryo ng Uno Crispatoda po?
Bukas ay anniversary. Ika-9. Tapos, alas 7 ng umaga hanggang alas 9 ng umaga, bali 2 hours yun, may libreng sakay tayo. Pilahan to pilahan yan.
Kahit
Simula dito hanggang Taft.
Oo.
Tapos simula dito hanggang Paco, libre hanggang alas 9 ng umaga.
Ito po ba taunan po na ginagawa po talaga?
Taon-taon.
Okay. Yan po yung kagandahan po sa mga Uno Crispatoda dahil nagkakandak po talaga sa libreng sakay para po naman maibsan po yung pamasahe ng mga pasahero po natin na dito po sa Cristobal. Para sa ganun makapagbigay sila ng saya sa mga pasahero. Katulad ko, libreng sakay din para bukas kaya agahan kong gising.
Ayan, may pasahero.
Ay salamat po.
Okay, may pasahero na ako.
Maraming salamat po.
Ito.
Okay.
Kaya, una ko pasahero.
Ayan. Salamat po. Ingat po kayo. Ang isang mensahe po na isang tricycle driver natin po na si Boss Albert na bukas daw po ng umaga mag-start po yung libreng sakay ng Uno Crispatoda na 7 o'clock hanggang 9 o'clock po ng umaga. So kahit saan po diyan sa papuntang Taft or Paco or sa Robinson Otis, basta pasok po sa oras nila ng alas 7 hanggang alas 9 ng umaga po ang start ng libreng sakay po. Kaya mga Cristobalian po, kung may pupuntahan po kayo doon sa bahagi ng Paco, Palengke o dito sa Taft, libreng sakay na po bukas para po sa pagbigay nila ng mga libreng sakay para po sa kasiyahan po ng ating mga pasahero po. Ayan po, mabuhay po ang Uno Crispatoda po sa pangunguna po ni Ma'am Miriam Bermudez at saka si Boss Edwin Bermudez po. Shout out po sa inyo lahat po at mabuhay po ang lahat ng mga ganitong mga kahit sa maliit na kaparaanan ay makapagbigay saya po sa mga pasaherong araw-araw po nagko-commute para mabigyan naman po ng kahit ganitong isang libreng sakay sa loob ng isang taon. Kaya maraming salamat po, Uno Crispatoda po. God bless po. Maraming salamat din po sa lahat po ng opisyalis po ng Barangay 662 and big love shout out po sa ating punong barangay, Honorable Maria Escaasi, at sa lahat po ng mga kagawads po lahat, shout out po sa inyo po. Bukas po mga Cristobalian, libreng sakay po ang Uno Crispatoda, kaya handaan nyo na po 7 o'clock hanggang 9 o'clock po ng umaga lamang. And thank you so much po and maraming salamat po. God bless po sa lahat po ng mga Cristobalian. Mabuhay!
Greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit.